Tosi Brandon, asan ka? Tara na, Tosi Brandon, padyak na.
Yan, magandang araw po sa ating lahat. Muli niyo napapanood si No Boy. Yan, mapapansin niyo yung buhok ko, grabe. Yan, tingnan niyo naman yung oras, tanghaling tapat. At it's all around 1 p.m. Yan. Sa ngayon, pupunta ako sa Kawayan kasi meron mga iba't ibang bagay na dapat kong lakarin, mga bagay-bagay na dapat kong asikasuhin. Di bale, kaninang umaga pa sana ako nakapunta ng Kawayan kaso graduation ng pamangkin ko. Yan, insert ko na lang yung picture niya dito. Yan siya. Graduate. So, sinamahan ko siya kaninang umaga pero kasama niya pa rin yung kanyang mami, yan, yung aking kapatid. Yan. Although previously din, napapanood niyo na rin po siya sa aking mga previous video. Tsaka, basta nakapalagay sa akin, napanood niyo na siya. Pero yun nga lang, ano lang, silip-silip siya sa camera kung anong ginagawa ko. Tapos, sa ngayon ay pupunta ako dun sa Kawayan kasi kailangan ko munang i-accomplish yung mga bagay-bagay na dapat kong i-accomplish doon. Tsaka mayroon din pinapasuyo sa akin na pinapabili. Then, yun lang muna. Basta yun lang muna yung what ko ngayon. Ewan ko bakit biglang sumagi sa isip ko itong bagay na to. Na wala nang aabangan sa akin kasi wala nang maging activities. Okay, ganito po. Ito kasi mahirap kapag hindi scripted po yung nagbibideo or halos walang kadating-dating kasi kung ano man yung naiisipang gawin, ano man yung activities na pupunta, yun lang yun. Basta yun lang. Naisip ko kasi na parang wala na akong activities o kung ano man, parang pahinga muna sa padyak, wala nang makapanood na video sa akin. Kayo po mga fellow supporters ko. And basta kung ano man po yung mga darating mga activities sa akin, basta andyan pa rin po kayo na susuporta at susuporta po sa mga gawa ko mga videos. Yan.
Kaya naman andito lang po ako para mag-inspire po sa inyo. At huwag po kayong mag-alala dahil magpapatuloy pa rin po yung mga ganitong gawain or yung ganitong ginagawa ko. Kahit na sabihin pa po ng iba na boring video, ay, aminado naman ako dun, pero mas importante po kasi sa akin kung ano po yung nilalaman ng aking account. Kasi pag once na titignan po nila sa akin or titignan po nila yung background ko or kung ano man po yung gusto nila i-check sa akin, mas maganda po kasi meron kang mapapakinggang magandang komento na yung uploads mo or contributions mo through social media, lahat ay maganda. Kaysa naman sa magko-contribute ka sa social media, eh, madidismaya sa'yo yung ibang tao. Okay lang po na konti lang po yung mga nagla-like, nagre-react sa mga videos. Pero mas okay na po sa akin yon kasi kaysa naman sa ano, madismaya po yung ano sa resulta. What the thing important to me is the content that I publish through my social media. Yan. Yan po yung bagay na mahalaga sa akin. At mas mahalaga din po, at meron pong isang bagay na mas mahalaga pa po sa akin, yun po yung kung ano po yung naibabahagi ko pong kaalaman sa inyo. Yun po. At saka yung pong pagsikat, saka yung pag-angat, dahan-dahan lang po tayo. Huwag po tayong magmamadali. So yan, tignan ko na lang mamaya kung makakapag-update pa ako sa mga gawain ko. And update na lang mamaya kung ano man yung mga previous activities na or mga activities na ginawa ko sa ngayon. Kaya mamaya na lang po ulit. Pa-check po muna ako. Ayan, okay. Di bale, pauwi na rin ako. Update ko lang sa lahat ng mga ginawa ko kanina dun sa Kawayan. Di bale, pumunta ako ng sa bangko. Yan. So, nagpa-encash lang ako. Then, bumisita din ako kanina dun sa school kasi malapit lang naman dun yung ano, sa school na pinagtrainingan ko. Bumisita lang ako saglit doon. Tapos, yung isang bagay pa na ginawa ko, kaya yun, may pina-develop lang akong mga pictures. Then, ito rin. Yan. So, bumili din ako ng cake para sa ano, sa pamangkin ko, pero <laughs> sariling pera ng ate ko. Then, inutusan kasi akong bumili ng cake. Yan.
So, ito yung mga ginawa ko sa araw na ito. Kasi hirap kanina sabihin eh, baka kasi kung hindi pagkatuma-tuma, kaya ito na lang, update na lang yon. At hanggang dito na lang po itong video na to. Siya pala itong cake na to, ano, para sa ano niya. Kasi sa graduation niya kanina, pang surprise lang ba namin. Yun lang. So hanggang dito lang na lang po itong video na ito at sana patuloy niyo pa rin po akong suportahan at subaybayan sa aking mga videos. Yan. Kaya naman, thank you so much po and God bless po sa ating lahat.